Ngayong araw ang pinakahinihintay ng mga kandidata ng Miss Universe, ang closed door interview, na siya namang kinatatakutan ng iba, lalo na yung mga mahihina sa communication skills. Dito kasi nagkakaalaman kung sino talaga ang may ibubuga sa verbal, social, and articulation abilities. 7 mga judge ang sasala at iisa-isahin ng mga kandidata. At ayon sa kanila, hindi lang ganda ang kanilang hinahanap ngayong taon. Dapat may originality at walang ginagayang past winners. Isa pa sa hinahanap nila ay X Factor o yung nagtataglay ng pinakamalakas na aura.
Mira, estoy buscando originalidad. ¿Tú?
Yo estoy buscando que brille esa chispa, ese X Factor.
At aminin man natin o hindi, pasok si Miss Philippines Chelsea Manalo sa mga katangiang ito. Sa katunayan, pagkatapos niyang sumalang sa interview ay proud na sinabi ni Chelsea na matagumpay niyang naibahagi sa mga judge ang storya ng kanyang buhay.
Actually, yung mga tinanong lang nila sa akin is more about personal questions, about who you are. They want to know your personality more than of being having that crown.
Nagpakatotoo daw siya mula umpisa hanggang dulo. At sa ngayon, pure happiness ang kanyang nararamdaman.
But sometimes, in a galaxy full of stars, it's the smallest island, it's the smallest stars that will shine the brightest.
Sa mga ganitong pahayag ni Chelsea ay mas napapanatag at nakasisigurado tayo na pasok na siya sa top 30. Sana'y mapagpatuloy niya ang ganitong kagandang performance hanggang preliminary at coronation night. Nilalaban tayo ni Chelsea sa Mexico, kaya sama-sama rin natin siyang suportahan hanggang dulo. Sa tingin mo, si Chelsea na nga kaya ang tatanghaling Miss Universe 2024? Sino ang pinakamahigpit niyang kalaban sa corona? Put your comments below. At upang maging updated ka sa Miss Universe, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell.